Ayan po mga kapugi. Pinapakita po namin sa inyo yung clutch booster. Tatlo po yan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan po, nangangahoy-ngahoy po kami para lang may mapatinong isa. Nandito po kasi kami sa Mariveles, malayo ang bibilan. Eh, may magagawa naman pong paraan, gagawin po muna namin. Pero pagka wala, bibili po ulit tayo ng bago. Po. Sira po kasi itong mga ihi. Ayan oh, kita nyo may mga kalawang oh. Ayan, may kalawang, kaya ho dyan dumadaan yung fluid niya. Kaya ho napupuno ng fluid yung loob. Ayan. Pupuno. Oh. Ayan. Yung sakit din po nitong isa na ito, ganun din po. Ayan. Gaspang na rin po oh. Ayan, magaspang na yan. Ayan oh. Kita-kita oh, ayan. Kalawang, ayan, kalawang. Ito po ay kakabit natin. Oh, pinong-pino oh. Ayan oh.